Kuya, wag!
Belen! Umalis ka dyan!
Hindi ako aalis.
Umalis ka dyan!
Kung papatayin mo siya, patayin mo na rin ako. Pero hindi ako aalis dito. Walang hiya!
Ayun! Gusto nyo, tignan ko kung ano nangyari.
Diyan ka na lang. Huwag na sana nilang patagalin to.
May unggoy!
Patay na, Unggoy.
Daniel, anong gagawin ko? Malaking problema to para sa akin eh. Daniel, ano ba? Hindi ako nagbibiro. Hirap na hirap na ako ha. Ano bang gagawin ko?
Ngayon ka pa nagka-problema ng ganyan. Doon tayo.
Daniel, ano ka ba naman? Kanina ko pa sinasabi sa'yo na ang sakit-sakit na ng tiyan ko. Maawa ka naman sa akin. Wala ka ba talagang konsyensya? Alam mo, wala na akong pakialam talaga. Kaya magalit ka kaya hindi, pero hindi ko na ito matiis. Dito ko na talaga gagawin to. Ah! Mga bastos! Mga bastos! Mga bastos!
Hindi ko gusto ang mga nangyayari. Napakarami ng putukan. Talagang mga...
Gusto nyo, puntahan ko ron.
Sinabi mo na yan, demonyo kayo. Diyan ka lang!
Talon! Oy, dito tayo! Rodelina! Mamaya mo na tapusin ang problema mo!
Ah, uh, konting kaliwa pa, kuha na.
Isang milyon para sa ulo ni General Bacalso. Pero baka naman pwedeng humirit ng complimentary. Sama mo na rin kaya yung buhay ng isang pipitsuging pulis, si Angelo Santos.
Um, alam mo, Ismael, negosyante rin akong katulad mo. Bawat trabaho, may katumbas na tamang halaga. Yung pake, alam ko,
Magulang ka talaga.
okay lang. Isang milyon?
Señor Ismael, buenas tardes.
David, siya si Apo Roman. Ang kilalang Apo Roman ng ang daan kay Bathala. Apo Roman, si David. Isa yan sa pinakamahusay trumabaho.
Pagpalain ka ng ating bathala, David.
Pagpalain din kayo. Ang ganda naman ng tattoo nyo.
Matagal na ito.
Maganda siya talaga.
Salamat sa iyong paghanga.